Sa'yo naman yung video, bakit nagkakaroon pa rin ng unoriginal content? Ito guys ay isa sa mga tanong ng ating taga-suporta. Shout out sa iyo Ma'am Phil Am America Lifestyle at sa mga iba pang content creator na ganito din ang issue at same din po ng tanong. Tinatanong nila kung paano nangyari nagkaroon sila ng unoriginal content na alam naman nila sa sarili nila na sa kanila po yung video dahil sila nga po yung gumawa. Bakit nagkaroon at paano nangyari yon? Merong apat na mga posibleng rason kung bakit kayo nagkakaroon ng unoriginal content sa sarili nyo mismong video. Unang-una, kapag nag-a-upload po kayo ng video nyo at nakaligtaan nyo pong tanggalin ang logo or watermark. Halimbawa guys, sa pag-e-edit nyo, okay? Halimbawa, nag-e-edit kayo sa CapCut, nakalimutan nyo pong tanggalin yung logo ni CapCut. Isa yun sa dahilan na magkaroon kayo ng unoriginal content or hindi kaya nag-e-edit kayo sa TikTok at hindi nyo din natanggal. So, yun po ay mga posibleng dahilan. Isama nyo na rin po yung mga background music, okay? Pangalawa, may mga ibang content creator na gumagawa ng mga reaction videos. So, kapag yun po ang inyong content or ang inyong topic, so ibig sabihin kukuha po kayo ng mga video clips or mga part ng video ng creator na yon. So, posibleng doon po kayo magkakaroon ng unoriginal content. Siyempre, paano ka mag-react? So, dapat meron ka talagang video kukunin para magbibigay ka ng reaction mo. Pwede naman yun guys. So, wala namang problema sa paggawa ng reaction video, pero dapat i-enhance mong mabuti ang video kukunin mo. I-edit mo talaga kung meron naman itong background music, siguraduhin mo po itong uh, safe or baguhin mo po yung speed ng video. So, kayo na po ang bahala. Dapat naka-enhance para hindi po kayo magkaroon ng unoriginal content issue. Number three. Halimbawa guys, meron ka pong dalawang account at pareho po itong naka-professional mode. Or meron kang profile at meron kang page. Ngayon guys, kung nag-a-upload ka ng video mo sa iyong profile at in-upload mo ulit sa iyong page, same video. So dahil dyan ay magkakaroon ka po ng unoriginal content. Hindi po yan siya pwede. Kasi nagiging repurpose po ang ginawa mo. Or posible pong nag-upload yung kapatid mo ng same video. Halimbawa sa mga event, gathering, birthday, or Christmas. Marami kasing isyong ganyan guys. Hindi nila alam na nag-upload pala ng same video yung kapatid niya, tapos nag-upload din siya ng same video sa account niya. So nadetect po yun ng A I ni Facebook na same video. So ang nangyari po, ikaw po ay nagkaroon ng unoriginal content.
Kaya ingat-ingat po at siguraduhin na ikaw po yung naunang nag-upload ng video or check mo po na hindi siya nag-upload ng same video. Okay? Ito yung pang-apat at napaka-importante kasi nangyayari din to talaga ngayon at maraming gumagawa nito guys. So, yung pang-apat, may nag-re-upload ng inyong mga video or inyong mga reels na ibang content creators. Kaya ngayon guys, na-mislead po ito ng A I ni Meta. So, ikaw na nga yung original na nag-upload, kinuha na nga lang yung videos mo ng ibang content creator at ini-upload niya sa kanyang account. Ikaw pa yung nabigyan ng unoriginal content. Diba ang saklap? Marami pong nangyayaring ganyan ngayon guys. Kaya hindi mo alam na meron na palang nag-re-upload ng inyong videos. So, pag ganun po guys, kailangan nyo pong mag-appeal para po maibalik po. Ayun siya ang magkaroon ng unoriginal content at ikaw po yung tunay na nagmamay-ari ng video yan. Okay? Guys, sana may natutunan. Please share nyo po ang video ito, lalong-lalo na po sa mga baguhan para alam po nila ang gagawin nila. Ang hirap po ng unoriginal content na violation guys. Ang tagal po niyan mawala. At affected ang iyong monetization tools at kakayahan mong kumita. And follow mo ko for more tips. Thank you so much.